Ma-leptospirosis na lang tayo nito. Ay! <laughs> Ha? Dito? Diyos ko.
May ano dyan, may ano dyan eh. Ano dito pumapasok na sura eh? Pumapasok oh.
Hmm.
Ito yung bike.
Tuwang-tuwa pa, oh. Nagbabike pa sa ang mga animal. <laughs>
Ano ba yan? Bike yan?
Nagbabike sa baha. Nag-text ako sa'yo, di ka nag-reply.
Wala signal cellphone ko.
Ay, ganun ba? Pinuntahan ko na. Baha sa loob. Pag maglilimas, ha, maglinis tayo doon.